20 taho yan. Alam mo naman yung mga tao ko, binubusog ko yan eh. Tignan mo, lalaki ng mga tiyan, oh. No? Ayan, oh. Binubusog ko talaga yung mga yan eh, oh.
Salamat sa taho, boy!
Oh, yan, oh. Sige, kumain lang kayo ng taho. Oh, sige, akong bahala dyan.
Tamis-tamis na
Kita nyo naman yan, ang lulusog ng mga tao ko, oh. Kita mo yan? Sarapan mo nung ha, damihan mo arnibal.
Eh.
Para, ano, matamis na matamis.
Shout out din nasa loob!
Yan. Oh, shout out, oh. Shout out sa tao, ha.
Shout out din nasa loob, di nakataho.
Ha?
<laughs> Shout out din nasa loob, di nakataho. <laughs> Labasin mo na.
Kaya nga tayo nagpataho, konti lang tayo eh.
Tokwa. Hindi yan talaga.
Masarap yung ano, masarap yung taho ni Kuya, oh.
Uy, sarap yan, no?
Ikaw, sarap yan.
Ayoko, alam niyo namang bawal sa akin yan eh. Magkano yan?
Tofu, sir.
Magkano yan, Kuya?
40.
40 lang pala eh.
Gastos ang katuloy.
Oh, murang-mura lang, oh.
Bagay lang.
Sabihin pa niya ang gastos, Kuya, eh, humirit naman siya, no? Ah, siya ang humirit eh.
Thank you, thank you. Salamat.
Oh, di ba?
Sold, buti, mabot, kahit late.
Di ba? Sabi ko sa'yo, agahan mo kasi matraffic na ngayon. Aba naman.
8:30.
Diba? 8:30 gago.
Yan, kumain kayo ng kumain ha. Kumain kayo ng taho para ano, para malusog.
Wala pang 8:18 na dumating.
Malusog ang inyong resist.
Nilagay niya sana ito, 8:30, tinandaan ko na lang.
Ano no?
Wala pang 8:30.
Nilagay niya sana 8:30, 8:20 pa lang eh.
8:18 lang sa akin nung dumating eh.
Eh, mali si Sunny. Nilagay niya ng 8:30. O, kuya, oh. Ayan ha.
Thank you.
Bayad na kami ha. Ayan. Thank you nong ha.
Okay na. Okay na.
No, salamat sa tao.
Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
O, sige.
Tao, sir.
Punta kami dito sa ano mga idol. Napadaan kami dito bumili ng taho. Alam niyo naman itong mga to. Gutumin. Ayoko nagugutom yung mga tao ko eh. O, di ba nong, no?
Yeah, okay yan.
<clears throat> Kain sila ng taho mga idol kasi alam niyo masyadong ano eh. Masyadong mainit ngayon. Kailangan kumain ng taho.
Kailangan kumain taho kasi mahaba-haba lakaran.
Oo, maglalakad sila eh. Oh. Ayan, sige. Kumain lang kayo ng kumain ng taho para ito yung tropa namin mga idol. Ito yung tropang malumanay. May dala kaming fertilizer. Ayan oh. Kasi ilalagyan namin ng fertilizer tong mga alaga naming halaman dito. Ito. Yan, ito, yan. Para tumaba ng gusto. Nandito kami ngayon mga idol sa bike lane ng ano, tapat ng wildlife. Papunta kami dito sa Children's Hospital. Doon kami magmumula sa may wildlife, doon sa may footbridge ng wildlife. Doon kami maglalagay ng ano. Ang gaganda ng mga halaman namin, oh, may bulaklak na, oh. Di ba? Dito kami ngayon naka-assign. Di ba? Sabi ko nga mga idol, palipat-lipat kami. Palipat-lipat kami ng ano, ng destinasyon. Wala kami permanenteng destinasyon sa trabaho namin. Palipat-lipat kami mga idol. Kaya kahapon nasa Payatas kami. Ngayon naman ay dito kami sa bike lane ng ano, papuntang wildlife.
Oy, yung ate nyo nakalagay, nakasakay sa ano. <laughs> Ate nyo nakasakay sa ano, sa padyak oh, ayan oh. <laughs> Ang lulusog oh. Ayan oh. Di ba? Ayan, magtatrabaho na kami mga idol. Malapit na kami doon sa destinasyon namin. Sana ba yung ano? Sana ba yung ano natin dyan? Oy, shoutout sa mga katropa natin dyan, oh, yung mga naka-orange, oh. Ay, yung mga katropa namin, mga DPWH ano, no pare?
Init ulo.
Bakit?
Sabi ko, eh, malinis na yung si Ma'am.
Binati mo kasi.
Galit eh.
Oo, oh, gagalit talaga yun, binati mo eh.
Ano, binati ko lang siya eh.
Ay, yung mga DPWH mga idol, mga tropa namin yan, mga taong lansangan din yung mga yan. Kami naman eh, ako lang naka-uniforme dito sa mga to. Ito mga kasama ko, walang uniforme oh. Malapit na kami dun sa ano. Lakad lang kami ngayon, wala kaming ano eh, wala kaming service. Pag dito kami nagtatrabaho, wala kaming service eh. Lakad lang talaga kami. Ayan. Ayan. Mga idol, hanggang dito lang muna yung video namin ha. Thank you.